Yan. Ngayong araw po, ang ating pong schedule ng ating distribution ng ating pong pamaskong handog, Food for Work, Handog para sa Pamilyang Boaqueño Program. Sa ilalim po ito ng Municipal Ordinance Number 2024-374. Ngayong araw, hindi lamang po ito simpleng programa. Ito po ay isang selebrasyon ng bayanihan at pagmamalasakit ng ating lokal na pamahalaan sa bawat pamilyang Boaqueño sa pangunguna po ng ating butihing ina ng bayan, Kagalang-galang Army de la Cruz Carrion, kasama po ang ating pangalawang punong bayan, Kagalang-galang Mark Anthony Isenyo, at ang miyembro po ng 12th Sangguniang Bayan. At upang pasimulan po ang ating programa ngayong araw, inaanyayahan ko po muna na ang lahat ay magsitayo para sa isang panalangin na pangungunahan ni Kagawad Inseketo Makara.
Mangyari pong tumayo ng may paggalang at pakitanggal po yung mga sombrero. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Diyos, Espiritu Santo. Amen. Hello. Hello, hello.
Battery.
Panginoong Hesus, magandang umaga po sa iyo. Salamat po sa panahon na magandang panahon ay pinagkaloob mo sa amin. Salamat din po at sa pagdating ng aming mga bisita. Nagpapasalamat po kami ng lubos sa iyo, O Diyos. Salamat din po sa kalakasan ng aming mga katawan, sa aming pong isipan na ipinagkakaloob mo sa pangaraw-araw. Ganon din po ang aming mga kabarangay. Lagi mo po silang gabayan sa kanilang paghahanap buhay, sa kanilang pagsasaka. Maraming maraming salamat po, O Panginoon. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa parang nasa langit.
Ang lahat po ng yan, Panginoon, ay labis namin pinagpasalamat sa iyo sa ngalan ng aming Panginoong Hesukristo at ng Diyos Ama. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Diyos Espiritu Santo. Amen.
Yon, maraming maraming salamat po. Pwede na po tayong maupo. At ngayon po, para sa isang mainit na pagbati at inspirasyon mula po mismo sa ating leader ng ating barangay, tinatawagan ko po ang punong barangay po ng Barangay Mahinhin, isang masigabong palakpakan po para kay Kagalang-galang Lebrado Mali.
Ang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Unang-una po sa ating iginagalang na po pangalawang punong bayan at ang hindi po nakarating ating iginagalang at minamahal na punong bayan. Nandito naman po ang kanyang representative at saka sa mga kasamahan po ng ating mga panauhin, hindi ko na po iisa-isahin sapagkat batid naman nila na nakilala po natin silang lahat. Sa ngayon,
Yan, sige po. At bago po tuluyang magsalita ang ating pong pangalawang punong bayan, inaanyayahan ko po ang isa pong miyembro ng 12th Sangguniang Bayan. Tinatawagan ko po Kagalang-galang Francis Isko Jacinto. Isang masigabong palakpakan po.
Magandang magandang umaga po, Barangay Mahinhin. Siyempre po, pagpugay po sa ating ginagalang at napakasipag po na punong barangay, Kapitan Librado Maling. Magandang umaga po, Kapitan. Ako po ay mabati lang po at siyempre ako ay magpapasalamat na din po sa binigay niyo pong tiwala at pagmamahal ito pong nakaraang eleksyon. Maraming maraming salamat po mula po sa aming pamilya. Ang pamaskong handog po natin ay pinapangunahan po ng ating masipag na Mayora, Army de la Cruz Carrion. At siyempre po, katuwang po ang pinakapogi sa bayan po ng Boac. Wala pong iba ang ating Kuya Mark Anthony sa inyo. Palakpakan naman po natin siya. Ang inyo pong Konsehal Isko ay lagi pong susuporta sa mga ganito pong programa. Sa katunayan po, ang inyo pong konsehal ay meron pong isinusulong, may kahalintulad po sa ganitong programa. Ang pagbibigay naman po ng school supplies po, simula po daycare hanggang grade 6 po. Ito po ay nasa second reading na. Kaya naman po sa susunod pong pasukan ang inyo pong mga chikiting ay meron na po matatanggap na school supplies din po. Taon-taon na din po yan.
Sana po sa mga ganito pong maliliit na programa ay napaparamdam po namin sa pamilyang Boaqueño na mahal na mahal po namin kayo. Maraming salamat po. Advance Merry Christmas po and Happy New Year.
Yon, maraming maraming salamat po, Konsehal Francis Isko Jacinto. At ngayon naman po, maririnig po natin ang mensahe mula sa isa sa mga matibay na haligi ng pamahalaang bayan na patuloy pong sumusuporta sa mga programang tulad po nito. Kakatawanin niya din po ang ating minamahal na punong bayan, Kagalang-galang Army de la Cruz Carrion. Isang masigabong palakpakan po para sa ating pangalawang punong bayan, Kagalang-galang Mark Anthony Isenyo.
Maraming salamat po sa ating binatang-binatang tagapagtukoy na naghahanap ng kanyang magiging kapartner ngayong Kapaskuhan. Taas dito ang mga dalaga. Kung walang dalaga, kahit byuda. Ano ikaw, byuda ka? Ha? Awag daw pala. <laughs> Dahil may kasalang bayan sa December 11, saktong-sakto kung kayo'y magkakasundo. <laughs> Tawa ni Kapitan. <laughs> Po? Dagdagan natin. Siyempre, palakpakan po natin ang ating tagapagtukoy. Lalaking lalaki, maskulado, Ginoong Jensky Sisista, ating barangay affairs officer. Yan po, walang pong pahinga yan. Ihi lang ang pahinga niyan. Siyempre sa ating ginagalang na ama ng ating barangay Mahinhin, palakpakan po natin, kagalang-galang Librado Maling, sampu ng kanyang mga masisipag na mga sanggunian, mga kagawad sa pangunguna ni kagalang-galang Glenda M. Magpantay. Kailangan palakpakan. Pag hindi pinalakpakan, hindi abigay pamaskong handog. Kagalang-galang Glenda Magpantay. Ayun, medyo lumakas-lakas. Kagalang-galang Jojo M. Malimata. Kagalang-galang Erwin M. Manaw. Kagalang-galang Marvin M. Villanueva. Kagalang-galang Ronald M. Loizaga. Kagalang-galang Celerina V. Nardo. Kagawad kung nasaan ka man, magparamdam ka. Kagalang-galang Isiketo M. Makarang. Pastor, magandang umaga po. At ang ating SK Chairman, kagalang-galang Renz Vincent Loizaga.
At ating Barangay Secretary, Ginang Abigail M. Landoy. At ang ating taga-ingat ng ating kayamanan sa Barangay Mahinhin, Ginang Mary Ann, Binibini o Ginang? Ginang Mary Ann R. Villanueva. Palakpakan natin ang sanggunian kasama ang frontline workers sapagkat sila po ang ating katuwang ng pamahalaang bayan para sa pagpapaunlad ng mga programa dito sa Barangay Mahinhin. Okay po. At siyempre ang ating hindi maisakatuparan ng itong programa kung hindi dahil sa pagpupursige ng ating napakagaling na ina ng ating bayan. Ang talagang ang puso ay para sa bawat pamilyang Boaqueño. Ang napakagaling, napakabait at napakagandang ina ng ating bayan, ang ating punong bayan, Armi de la Cruz Carrion. Ipagpaumanhin lamang po ninyo sapagkat kahapon po may inatendan pong mahalagang bagay sa Metro Manila ang ating butihing Mayor Armi de la Cruz Carrion. Siya po, kanina pa pong madaling araw nasa Talaw-Talaw, subalit alam naman po natin ang barko natin, laging ang schedule po ay pabago-bago. Ano po? Kaya kadating lang po kanina, mga alas 10 sa Balanacan po. Eh, nandito na po si Mayor. Sabi naman sa akin ni Mayor, sabi sa amin ni Kusal Isko, sige, kayo na muna ang mamahagi sapagkat ayaw na ayaw ni Mayor na mag-iintay ang mga taga-barangay Mahinhin. Okay po ba gayon? Tama po. Ganun po kaunawain ang ating butihing mayor. Kaysa imintayin po sila, sabi niya, sige, proceed na kayo. Ipamahagi na ninyo sa barangay Mahinhin at may marami pa ng pagkakataon siya makakapunta po dito. Ano po? Sapagkat ngayon pong araw, 10 barangay po ang aming pupuntahan. Ito po ay pa 36 na barangay na po. 46 na barangay na po namin ito. So, 61 barangay, ilan pa po ang natitira? 15 barangay pa po. Okay po. Alam po ninyo, kasama po natin ang anak ng ating butihing Mayor Armi de la Cruz Carrion. At sa unang termino, marami na rin po na isulong ng mga resolusyon at itong pinakamagandang ordinansa niyang isinulong, nasa pangalawang pagbasa na po. Siya po talagang tumatayo pagdating sa kapakanan natin ng mga kabataan sa edukasyon. Ang Isko Scholarship, Isko Supplies, sabi Project Isko. Palakpakan natin kung si Isko Jacinto. Lamang-lamang po sa akin yan ng kalahating tabong paligo. Kasama rin po natin sa ika-12 sangguniang Bayan, Konsehal Macoy Lotto Hinang. Kung parang ayaw po ninyong palakpakan. Di ba nung kami pumunta dito, sabi natin, nung kami nakaraang 6 na buwan ang kalipas, nung Mayo, kasama po natin ang buong Team Carry On. Konsehal Macoy Lotto Hinang. Konsehal Alinik Andrem Solomon. Konsehal Sito Laylay. May mga inaanak po ba si Konsehal Sito dito? Marami po. Huwag po kayo mag-alala, hindi man po siya nakapunta. Ibinigay niya po kay Konsehal Isko yung mga papasko niya po sa mga inaanak niya. Tigi 1,000 po yun. Mapila po kayo mamaya. 20 sobre po ang binigay. Konsehal Gilmer R. Manguera. Konsehal Wilson Wakis Mabuti. Konsehal Tino Manrique. Konsehal Gatas Mascareñas. At ang Pangulo ng Liga ng mga Barangay, Konsehala Donna C. Miraflor. At ang Pangulo ng Sangguniang Kabataan, Konsehal John Mark M. Hayag. Yan po ang binubuo ng 12 Sanggunian at ng Administrasyong Carrion at sa inyo po. So, naalaala ko po nung nakaraan, nung Mayo, humihiling po ang Team Carry On ng inyong mahalaga at pagtitiwala sa amin ng mahalagang boto. Hindi po ninyo kami binigo. Ipinagkaloob po ninyo sa amin ang inyong sagradong boto upang muli kaming mahalal, lalo tigit ang ating punong bayan, Mayor Armi de la Cruz Carrion, at ang buong Team Carry On sa pangunguna ni Kuya Mark Senyo sa 12 Sangguniang Bayan. Maraming maraming salamat po. Hindi po kayo nagkamali ng inyong pinili. Kahit maraming mga para mga bubuyog na bumubulong-bulong sa inyo, pero pinili po ninyo kami. Maraming maraming pong salamat ang matatalinong botante dito sa Barangay Mahinhin. Palakpakan naman po dyan. Kaya hindi po namin kayo bibiguin. Lalo pa po namin pagbubutihan ni Mayor Armi de la Cruz Carrion kasama ang 12 Sangguniang Bayan upang ang mga serbisyo ng pamahalaang bayan ay madala po namin dito sa Barangay Mahinhin. At ito na nga po yung programa ng ating butihing Mayor Armi de la Cruz Carrion na dapat taon-taon ang bawat pamilyang Boaqueño ay merong ipinagsasaluhan tuwing darating ang kapanganakan ng ating Poong Hesukristo. Palakpakan natin si Mayor Armi de la Cruz Carrion. Dahil alam naman po natin, ito po'y 8 taon nang ginagawa ni Mayor Armi de la Cruz Carrion. Wala pa man po siya sa katungkulan bilang mayor, ginagawa na po niya ito simula noong 2018 ng kanilang pamilya. Sila po muna, at ito po yung isakatuparan maging isang ordinansa nung nakaraang administrasyon po. Kaya taon-taon po, pinupunduhan po ito ng pamahalaang bayan. Kaya napaka-swerte po natin sapagkat napakasinop ni Mayor Armi de la Cruz Carrion na talagang lagi niyang nilalagyan ng pondo ang ordinansa na ito, ang pamaskong handog para sa mamamayang Boaqueño. Kaya ito po yung sinusukli lamang po namin sa inyo upang namang Bilang pasalamat din po sa inyong mga itinulong sa pamahalaang bayan, ito po ang mga buwis na binabawas sa inyo, ibinabalik lamang po namin sa inyo ng pamahalaang bayan para naman po tuwing Kapaskuhan, meron po kayong pagsasaluhan. Pagdamutan na po ninyo ang kaunti naming ibinibigay po sa bawat pamilya. Tandaan po natin na bawat pamilya, kung sa isang pamilya po, kung sa isang bahay po ay tatlo ang nakatira, tatlo po ang matatanggap. Bawat pamilya. Kaya sabi ni Kapitan, magadagdag daw siya ng isa pa niyang pamilya. Kapitan. So yun po ang programa. Kaya kami po sa Team Carrion, sa panguna ni Mayor Armi de Cruz Carrion, kami po talaga ay lubos na nagpapasalamat po sa inyo. At ipinapabot din po ng ating butihing Mayor Armi de Cruz Carrion na sa darating po na December 11, meron pong gaganapin na kasalang bayan. Meron po ba ditong nagpalista na po? Meron po. So yun po, yung libre, libre ang kasal, libre ang handa, may regalo pang ipagkakaloob ang ating butihing Mayor Armi de la Cruz Carrion. At sa December 11 din po, gaganapin po ang Barangay Night. Kaya nawa po, maging masaya po at ang panalangin po natin, wala na pong bagyong dumating. At meron din pong ipapamahagi ang ating butihing Mayor Armi de la Cruz Carrion na mga laruan para sa mga bata. Buong bayan po yun ng Boac. O palakpakan natin si Mayor Armi ang kanyang buong pamilya. Nandiyan si Konsehal Isko Jacinto. Kayo po baga ay nakapunta na doon sa ating Christmas Village. Yung ating napakalaking Christmas tree. At maraming maraming pailaw. Huwag lamang, Kapitan, may nagpailaw baga dito? Ha? Huwag na muna magpailaw yun. Doon na muna kayo pumunta sa Christmas Village. At ngayon pong darating na December 8, ano pong meron sa bayan ng Boac? Magasimba po tayong lahat sa December 8 dahil pagkatapos po ng misa, kayo po ay mamimiesta. Maghahanap ng mga kakilalang apuntahan. Pero ginawa po ni Mayor Armi de la Cruz Carrion, hindi na po kayo maghahanap ng apuntahan ninyo. Naghanda po ang pamahalaang bayan ng Boac. Nagpakatay po si Konsehal Isko ng 20 baboy, 200 manok, para po maihahanda po sa Casa Real po. Totoo po yun. At kung kukulangin po, pati kapitbahay ni Konsehal Isko, pinakatay na rin niya. Kung kukulangin lamang, kaya huwag masyado kayong gabalot. Dahil pag kinulang, yari ang kapitbahay ni Konsehal Isko. Tama-tama lang, ha? Yung kain ayos lang. Sabi ko nga, pag nagdarasal, ano? Sa ngalan ng kain, ulam, huwag lamang balutin, hindi kukulangin. O, pastor, nadagdagan niyo yung dasal.
So yun po, pagkatapos magsimba, diretso po kayo sa Casa Real. Naghanda po ang ating butihing Mayor Armi de Cruz Carrion at ang pamahalaang bayan ng Boac. Kita ninyo, ang pagmamahal ni Mayor Armi, hanggang doon na lamang. Palakpakan natin si Mayor Armi at ang buong pamahalaang bayan. Ganun po namin kayo kamahal. Sa Casa Real po yun ha. Aaga-agahan na lamang po ninyo kasi baka mahabang pila. Ang suggestion ko po sa inyo, as 6 pa lang ng December, nakapila na kayo. At pag may natira naman po, hanggang hapunan na, pwede pa. Oh. Kaya mga kasama, kami po sa pangunguna ni Mayor Armi de Cruz Carrion, ay kami po'y nananalangin dito sa Barangay Mahinhin na ngayon darating o araw-araw, dapat ay Pasko at tayo po lagi ay ligtas. Walang tawag dito, walang gaanong problema dumating, at higit sa lahat, dapat laging buo ang ating pamilya. Ligtas sa anumang kapahamakan at karamdaman, at gayon din, huwag na huwag natin pong kakalimutan na humingi ng awa at pasasalamat sa ating poong lumikha. Napakapalad po ng bayan ng Boac. Tandaan po niyo sa liderato ni Mayor Armi de Cruz Carrion, sapagkat dito lamang po ginagawa sa buong lalawigan ng Marinduque ang pamamahagi at pagbibigay ng pamaskong handog. Tama po! Kaya sa amin ng ibang bayan, lilipat na kami sa bayan ng Boac. Sana all. At higit pa, pinapabot din ni Mayor Armi de Cruz Carrion, sa mga susunod na buwan, makakita kayo ng malaking bubuyog. Ando na po, nag-groundbreaking na po kami nung nakarang araw. Tuloy na tuloy na po ang Jollibee. Ano po? Kakain tayo ng fried chicken na pritong manok. Fried na, prito pa. So yun po, at nakikita po natin ang pag-unlad ng bayan ng Boac ay talagang andyan na po. Sino po makikinabang? Di po baga tayo mga mamamayan, sapagkat kinausap na po ni Mayor Armi de Cruz Carrion ang management ng Jollibee na ang prioridad po na magtatrabaho sa Jollibee na yan ay taga-bayan ng Boac. Kaya yung mga, ano po nyo, pwede na po kayo mag-apply. Lumapit lang po kayo kay Kusel. Dire-diretso na po ang hiring. Ano po? Kaya matutulungan po natin. Kaya tuwan-tuwa po kami ni Mayor Armi dahil nandiyan ang Jollibee. Ibig sabihin, marami ang maghahanap buhay. At nakausap ko po si Kapitan at ang mga toda dito, yun daw po ang gagawin nilang pilahan, ang Jollibee Toda. Nag-usap na rin po kami, napakaswerte po nung ako po'y pumunta dito, nung nag-alaga po ng mga tilapia ang mga taga rito. Di ba baga, ang lalaki ng tilapia na alaga ninyo, ang tatambok, ang lalapad.
Ang lalaki, talagang alagang-alaga. Alagang Kapitan Maling. Nag-usap po kami na gusto po nila maglagay ng toll. Sabi ko, tutulungan po ng pamahalaang bayan para, siyempre, may sarili kayong pilahan o may sarili kayong toda na diretso sa Barangay Mahinhin. At mariregulate din po natin yung pamasahe ninyo. Kasi magkano po pamasahe dito? 100? 200 po. Gagawin po natin dahil may toda na, mababawasan po yun. Magiging 199 na laang. So ayusin po natin yun kasi pag may samahan na, may toda na, maayos po natin. Alam po ninyo kung bakit naglalagay ng toda, yan po'y protection din sa pasahero, protection din po sa driver. Hindi pwedeng iisa lamang po ang makikinabang sa ginagawa nating asosasyon. Lahat po ng mga taga-barangay Mahinhin. Ano po? At yan po'y usapin na rin po namin. Ako po'y pumunta dito, ayusin na po namin na kapitan ng mga kagawad natin para po ang makikinabang din po ay mga taga-barangay Mahinhin. Muli po, hindi po kami magsasawa ng ating butihing Mayor Ahmed Cruz Carrion, pero hindi po ni Konsehal Isko na bumalik at pumunta po dito sa Barangay Mahinhin. Maraming maraming salamat po. At bukas po ang aming opisina, opisina ni Mayor Ahmed Cruz Carrion, opisina ni Kuya Mark Senyo, ng mga konsehal sa panguna ni Konsehal Isko. Kung kayo po ay may mga concern po, mga kailangan, pagtutulungan po namin. Kaya nga po kami nandito upang po tayo'y magtulungan. Ano po? Maraming maraming salamat po, Barangay Mahinhin. Isang maligayang Pasko at manigong bagong taon. Mabuhay po tayong lahat.
Yan, maraming maraming salamat po sa ating pong pangalawang punong bayan, kagalang-galang Mark Anthony E. Senyo. At bago po natin tuluyang ipamahagi po ang ating mga pamaskong handog, isang picture taking lang po muna with Vice Mayor Konsehal Isko, ang sangguniang barangay po ng Barangay Mahinhin, kasama po ang mga barangay kagawad, barangay frontline workers po, BHW, BNS, Tanod, Secretary Treasurer. Isang picture taking lang po. At syempre, yan, sige po. 1, 2, 3, smile. Isa pa po. 1, 2, 3, smile. Isa po munang Christmas sign po para po sa ating lahat. Christmas sign po. 1, 2, 3. Yan. Makikisuyo na din po kami ng isang video greetings po. Ang sasabihin lang po natin, maligayang Pasko, sulong Boac, carry on. In 3, 2, 1. Yon, maraming maraming salamat po sa mamamayan po ng Barangay Mahinhin. And magdi-distribute na po tayo ng ating po mga pamaskong handog. I believe kumpleto po ang ating mga barangay kagawad po. Ano po, nasaan po ang ating mga barangay kagawad? Nakaperpurok na po ba ang ating mga pamaskong handog? Yan, sige po. Per kagawad.